Isang mapagpalang araw po muli sa lahat ng aabutan ng video na to. At ayan, harinawa ay nasa maayos po kayong kalalagayan sa ating mga kababayan. Bagamat tayo'y dumadanas ngayon ng mga hindi magandang kaganapan sa ating bansa dulot ng korupsyon, ay sana mabuti ang inyong kalalagayan. At ayan, bago po natin simulan yung ating ginagawang video ngayong araw na to, ay baka pwedeng maglambing muna ng pasubscribe dun sa mga makakapanood, no? Dun sa mga katulad natin ng paniniwala, ay ayan, para matulungan nyo ako na maipakalat itong ating mga ginagawang opinyon para sa nangyayari sa ating bayan. At yun, katulad nga ng sinabi ko, mga kababayan, kahit ayaw ko man pag-usapan itong tao na to dahil medyo talagang hindi ako pabor sa mga sinasabi niya at ayaw ko siya bilang isang bilang isang tao. So siguro hindi naman sa pagmamalaki, mga kababayan, naiipokrituhan lang naman ako sa kanya. Kasi para sa akin, hindi ganun kalakas ang kanyang credibility sa pagiging isang tagapagsalita niya, lalo na sa pinakamataas na pinuno ng ating bansa, itong si Auntie Claire. Ayan. So, nasasabi ko na hindi ako believe sa credibility niya kasi unang-una, mga kababayan, itong Ali na to, hindi naman ito isang BBM supporters talaga. At malinaw naman, bago niya pinasok yung trabaho niya bilang isang tagapagsalita, ay isa siya sa mga bumabalagbag kay PBBM. At isa siya sa naniniwala na itong si PBBM ay walang kakayanang mamuno sa ating bayan. So malinaw naman yan. Siguro napanood nyo yung mga video niya bago pa siya maging tagapagsalita ng Malacanang, no? Ang dami niyang banat kay PBBM, ang dami niyang mga komento na hindi sumasang-ayon sa pamamalakad ni PBBM. Ngayon, ayun na nga, naging tagapagsalita siya ng Malacanang, no? Pagamat gano'n ang kanyang mga pinagsasasabi, ay kinuha siyang tagapagsalita. So, para sa akin, mga kababayan, isa itong si Auntie Claire sa umihila pababa kay PBBM.
Bakit ko nasabi na isa siya sa humihila pababa? Kasi yung mga sinasabi niya, madalas wala talaga sa hulog. Kasi hindi ko alam ha, hindi ko alam kung yun yung utos sa kanya o talagang hindi niya alam yung trabaho niya. Kasi sa pagkakaalam ko, kung ika'y isang tagapagsalita ng Malacanang, lalo na tagapagsalita ng ating Pangulo, so dapat doon ka lang sa mga nagagawa ng Pangulo, nagre-report ka sa bayan para sa mga update na meron ng Pangulo. So, it's all about the President. Dapat ang trabaho mo. Hindi mo kailangang ipagtanggol pati yung mga kaalyado ng Pangulo na nababakbakan ng ibang mga tao or mga taong hindi sumasang-ayon sa kanila. Lalo na't merong mga investigasyon na nangyayari. At hindi naman lingid sa inyong lahat na iilan sa mga kaalyado ng ating presidente ay nasasangkot ngayon sa investigasyon ng flood control issue sa ating bayan, no? Oo. Ang masama kasi si Auntie Claire, pati sina Romualdez, sina Sotto, no? Kapag ka meron siyang narinig na issue na hindi papabor sa mga tao na ito at hindi maganda sa kanyang pandinig, babakbakan niya at magsasalita siya ng kung ano-ano na hindi nila namamalayan ay kinakasama na ng presidente yung mga ginagawa niya. Bakit ko nasabi yon? Oh, siyempre, itong presidente ngayon, sinasabi niya wala siyang involvement dito sa nangyayaring flood control issue. At sinasabi pa nga niya at pinagmamalaki niya na siya pa yung nagbulgar sa nangyayari na to. So, sige, sabihin natin na ganon. Na ganon ang nangyayari, no? Pero, yung mga kaalyado niya, katulad ni Martin Romualdez, nina kung sino-sino pa, na nasa executive, sina Bersamin, sina DBM Secretary. So marami yung mga nai-involve ngayon na nasa executive, no? Ngayon, ikaw bilang isang tagapagsalita ng Pangulo, kapag nagkomento ka, no? Nagkomento ka na parang dinidepende mo yung mga tao na to dahil may mga tao na bumanat sa kanila ng alanganin at hindi mo nagustuhan at dahil lang doon nagkomento ka, eh babanda yon sa presidente na pinaglilingkuran mo. Kaya dapat itong si Si Auntie Claire, alamin niya kung ano yung trabaho niya. Hindi siya tagapagsalita ng administrasyon. Tagapagsalita siya ng ating Pangulo. At huwag niyang ipagtanggol yung mga tao na alam naman natin na sa ngayon ay lumilinaw yung mga investigasyon na talaga may mga ebidensya na pinanghahawakan itong mga nag-iimbestiga na involved sila dito sa nangyayaring korupsyon sa ating bayan, no? So, yun ang simpleng paliwanag ko sa inyo, mga kababayan, kung bakit sinasabi ko na si Auntie Claire ay walang kredibilidad, no? Mababa yung credibility niya dahil nga sa mga ganitong pagsawsaw niya sa ibang mga usapin. Kaya ayan, ito naman opinion ko lang ha. Opinion ko lang at napapansin ko lang dito sa ali na to. At yan, kung may mga sarili-sarili tayong opinion at hindi tayo magkakatulad ay ganun talaga yung buhay. Hindi tayo pwedeng laging magkakatulad ng mga iniisip. So, yun lang. Maraming salamat, mga kababayan.